Lasing ka nga, ay Dyson. Oh, tapos?
Tila tumitigil ang ikot ng mundo kapag naririnig na sila sa radyo. Animoy kinikiliti ang bawat tengang nag-aabang sa bawat eksenang kanilang isinasalaysay.
Oh, tapos?
Ayun po, hanggang
May nag-text dito, oh, Papa Jack, ang kati-kati naman ang aga-aga. Diba?
Boys Night Out 899, that's the Yahoo Messenger and Bawal na Ligaya.
Gabi-gabi, umeere sa radyo ang Boys Night Out. Sa pangalan pa lang ng programa, malinaw na para sa mga barako raw ang usapan.
Okay.
At ang isa sa mga malayang tinatalakay, mga usapin tungkol sa sex.
Hi.
Pinagbabawal na Ligaya. Pinagbabawal na Ligaya. On a Maniac Monday.
Guilty pleasure in Tagalog.
Sa isang bahagi ng programa, nagbabasa ang DJ ng liham na galing daw sa letter sender. At kasama sa kwento mula sa liham ang tungkol sa karanasan sa pakikipagtalik.
So, kami naman, pinapakita namin na, oh, boys kami, anong ginagawa ng mga boys kapag single? Di ba? Siyempre, finifilter, edit.
Random po ba yung topics doon?
Oh, random yun eh. Kahit anong gusto mo ilabas. Love, sex, drugs, suicidal, marriage.
Sa mga nakantabay sa atin, hello, good evening po sa lahat. Sa English Time, kamusta
Di nalalayo rito ang programa ni Professor John Gemperle, o mas kilala sa kanyang mga tagapakinig sa FM radio bilang Papa Jack.
Si Papa! And oh my God! Dinala ka sa madilim! Para baka feeling mo lang yakapin na ayaw lang niya makita yung mukha mo, sira.
Siya ang boses ng True Love Conversations. Sa kanyang programa, binibigyan daw niya ng payo ang mga tagapakinig na may problema sa pag-ibig.
Sana Papa Jack humingi ng advice.
Sige. Tuloy.
May girlfriend po ako.
Ah!
Kaso, may sablay.
Ah, bakit? Tibo rin siya. Sablay talaga yan, para kang tibo. Ibig sabihin, kayo.
Pero pagsapit ng 12:30 ng madaling araw, tila nag-iiba na ang tema ng usapan.
Ang dilema mo siya, girlfriend.
Oo, hanggang
Dahil sa mga oras na ito, sa programang Wild Confessions ni Papa Jack, mismong callers niya ang nagkikwento ng karanasan nila sa sex.
Matt, habang magkausap tayo, eh, nagkikembelar sila. Kasi pwedeng mangyari yun.
Kasi I always ask eh, proud ka ba sa ginawa mo?
Hindi ko nilalahat.
Pag may nagsabi sa akin na caller na, opo, tarantado ka pala eh. I say that on air. And I mean that on air. Di ba? Nagkwento ka sa akin, pag-usapan natin, pwedeng pag pinag-usapan natin, nakakatawang pag-usapan yan. Di ba? Pero alam natin na mali yan.
Pinagbabawal na Ligaya.
Bukod sa pagsasahimpapawid ng mga usaping may kinalaman sa sex, ang mga programang Wild Confessions at Boys Night Out parehong gumagamit din ng double meaning jokes at ad-libs sa kanilang programa.
Pare, laspag na ako eh. Pare, wow. Hindi na spotted ka, pare.
Na naman! Ganda mo, sister.
Wala namang nakikitang mali si Papa Jack sa kanyang ginagawa. At kaya nga raw madaling araw ang oras ng kanyang programa ay para masigurong wala ng bata na nakikinig.
Di ba? Baka bukas makalawa, maano ka na.
I guess it's your discretion kung makikinig ka o hindi. Di ba?
Nababahala si Gina Abuyuan, editor-in-chief ng isang parenting magazine, sa pagsulpot sa radyo ng mga programang nakasentro sa sex.
Dapat malaman nila kung anong nararamdaman ng magulang, di ba? Kasi pag magulang ka, hindi lang sarili mo iniisip mo, hindi lang yung freedom of expression mo sila iniisip mo, hindi lang yung ratings iniisip mo eh.
Kahit daw madaling araw pa napapakinggan ang mga programang may masisela na tema, hindi pa rin daw maiiwasan na meron at merong mga batang maaaring makarinig nito. Si Leah, hindi niya tunay na pangalan, 13 taon lang siya. Aksidente niyang napakinggan sa radyo ang isang programang maselan din ng tema.
Marami po parang paraan yung mga tao para makapag ganun. Na-open po ako dahil dun po sa napakinggan ko.
Para sa DJ na ininterview namin, mga magulang ang may responsibilidad na protektahan ang kanilang mga anak mula sa mga programang sensitibo ang tema.
Now, if you're the parent and you know this show, di ba? Hindi mo ba kaya maging responsible na patulugin yung anak mo ng ganong oras, di ba? Kaya na nilagay yung show sa ganyang oras kasi kikater yung mga adults, di ba?
Para sa isang psychiatrist-psychologist na si Dr. Randy Dellosa, maaaring may benepisyo naman daw ang ganitong mga programa lalo na para sa mga mag-asawa.
Pampadagdag na siya ng pantasya. So, para hindi tayo masyadong naka-immerse sa reality, yung mga paghihirap, at least meron tayong iniisip na masarap.
Pinatotoo ni Jackie Concepcion, malaki raw ang natulong ng mga programa para mas maging maligaya ang pagsasama nilang mag-asawa.
Ayun, nakakabuhay nga ng dugo. Minsan pag magkaaway kami ng asawa ko, doon ko lang binubuhos, nakikinig lang ako sa kanya.
Pero nakakasama naman ang pakikinig sa mga ganitong programa kung nasa hindi tamang pag-iisip ang makikinig.
Kuminsan, nagiging experimental rin sila sa mga naririnig nila, and then it may cause them to be unfaithful to their partners.
Para sa isang propesor ng Media Law at Ethics sa Ateneo de Manila University, hindi raw dapat isinasahimpapawid ang mga ganitong klaseng programa.
Huwag tayong papayag na bibigyan tayo ng basura. Kasi tayo ay nakikinig upang magkaroon ng karunungan at upang umunlad tayo at gumanda yung ating paroroonan. Ano?
Hindi tulad sa telebisyon at sa pelikula, walang ahensya ng gobyerno na naatasang sasala sa mga programa na akma para mapakinggan ng publiko sa radyo. Dito, madalas maging takbuhan ng National Telecommunications Commission. Pero nitong Abril, nilinaw ng Korte Suprema na sa teknikal na aspeto lang ng pagsasahimpapawid ng isang istasyon ng radyo ang saklaw ng NTC.
Ang sinasabi ng Supreme Court sa atin ay parang hinalintulad ang mga radyo sa dyaryo. Na kung ang mga dyaryo may freedom of expression, ganito rin sa mga radyo.
Maaari rin namang magsumbong sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas kung kasapi ng organisasyon ang naturang istasyon ng radyo.
Sa KBP, ito ay isang voluntary membership. Kung hindi kasapi dito ang isang network, walang jurisdiction ang KBP.
And also to Charms.
A visitor that actually came here. Tapos he was reading a poem, medyo sobrang deep Tagalog that even Sam didn't understand. I didn't understand. So apparently it was very malaswa. But yun lang. Basically, it's not what we did. It's what a listener said on air. So yan, no sanction.
Noong nakaraang taon, nahinto ang pagsasahimpapawid ng Forbidden Questions, isang segment sa programa ni DJ Mo Twister. Makailang ulit na raw siyang nagsususpindi at pinagbabayad ng multa sa KBP dahil sa paglabag sa Code of Ethics ng KBP.
The DJs, we got suspended, we got fined. Fines namin, umabot din, hundreds of thousands. So, after a while nga, medyo nagiging expensive. Tapos kung mawawala ko sa air every day for a long period of time, I mean, kawawa din yung mga followers ng programa. So, dahil lang dito sa segment na to.
Pero dahil hindi naman lahat ng programa sa radyo kasapi ng KBP, maaaring managot ang mga programang umano'y malalaswa sa ilalim ng Revised Penal Code.
Yung mga alkalde ng mga syudad, no? O kahit sinong citizen, no? Kahit sinong mamamayan na nakikita niya na ito ay masama talaga na ang naidudulot, maaari siyang magdala ng habla, no? Hindi lamang grave scandal, maaari din a public nuisance ito eh.
Pero aminado siya na walang ngipin ang mga umiiral na batas.
Yung radyo, mas malawak pa nga ang dating niya kaysa TV at saka mga pelikula. So, nangangailangan tayo ng isang batas at paraan upang mapangalagaan ang ating broadcast content.
I like that. I think I like your sister the best. Bawang na ligaya. Because as much
Iminumungkahi na magkaroon ng pasulpot-sulpot na paalala na kailangan ng patnubay ng magulang ang mga bata sa pakikinig sa isang programa na ang usapin ay tungkol sa sex.
It's like porn, just auditory porn. So, if kung yung mga reading material nga, may babala na dapat hindi bilhin ng mga minors below 18, eh dapat may ano rin, may magbabantay sa mga ganyang programa sa radyo.
I think when you say something that's double meaning, it's on the receiving end more than the one who's giving it. Or maybe it's both parties.
Bukas naman dito ang mga DJ ng Wild Confessions at Boys Night Out.
Aware ako na yung programa caters siguro 99.9% adult talk talaga siya. Diba? So, pero yung, kumbaga aware lang ako na hindi lahat na i-please ko. Pero bluntly, wala pa naman nagsabi sa akin na ayaw niya ng show ko yung On My Face. Wala pa naman.
May kaakibat na responsibilidad ang kapangyarihang maghimpapawid at maglathala ng anumang bagay. Pero kung hindi rin malinaw ang limitasyon, mauuwi lang sa debate kung may ginagawang mali o kalayaan pa rin sa pamamahayag ang pagtalakay sa mga sensitibong paksa. Ako si Maki Pulido at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.